Good morning, good afternoon, good evening mga kamimis. Oh, sarado ang bahay, sarado ang tindahan. Kasi today ay school day. Ha? Busy today hanggang katapusan. Ayan. Ngayon, kay Kane, P T A meeting. Sasabay ako kay Michael. Pagkuha ni Michael ng pagkain ni Dadat, sasabay ako. Ewan ko ano mangyayari doon sa P T A meeting ni Kane. See you, see you na lang kung ano makunan ko doon. Bali, seventy-nine daw sila nabawasan mga kamimis. Ko lang alam kung a-attend lahat. May upuan na. May upuan na sila mga kamimis.
Ba't nga yung boses? Alam, yung boses. I D kasi may nagtatanong, ma'am, magbibigay na lang po ako ng picture kasi wala daw sila nung last Friday. Sabi po nung nasa baba, yung mga nagpapaano ng I D, babalik po sila dito para po yung mga absent lahat ay kukuhanan din po. Kaso nga lang, hindi pa po alam kung kailan po sila babalik. Kasi tinatapos po nila doon sa main. Sobrang dami po kasi ng estudyante sa main. So, sinisingit lang po nila sa schedule yung annex, yung dito po sa atin. So, wag po mag, wag po mag-alala, magkakaroon din po sila ng I D. Yung mga bata po kasi nag-aalala kasi wala pa po silang I D.
Magandang araw po, ako po si Darna.
Ay, Darna! Darna for President! <laughs>
Ako po si Melvin Jane, ah, anak ko po si Ashley.
Si?
Ashley
Ah, sige.
Ano apelyido ni... Ah, Hilado.
Ayan, natural. Pagka ganito P T A, merong P T A
Kilala ko kasi sa mga apelyido.
Ako po yung mother ni Ian Lawrence Liborios.
officer.
Ako po si Missus Lorly Liborios.
Ah, secretary.
Secretary daw po.
Huwag lakad ng lakad.
Ito po ang treasurer naman, yung maraming pera. Yung kayang, yung kayang mag-ano, ah, talaga sila mag-nominate. Sige po, sino po ang ginominate natin? Ay, ninonominate daw, tinuturo na lang nila si Missus Gatil daw.
Ma'am, padlock na rin po yan, ma'am. Ma'am, padlock na rin po yan, ma'am.
Padlock na rin po ba ito?
Password pa, ma'am.
O, siya na rin po. Sige, ang dali na lang. Ang dali na lang.
Mabilis na usapan to, ma'am.
O, last na po. Auditor. Hay, tinuturo na Si Mami daw. Ano nga po ang ano nyo? Si Missus Villanueva. Si Missus Villanueva. Si Missus Villanueva. May iba pa po magno-nominate? Okay na po? Ang, ang dali, medyo busy. Kasi pag may project ang school, sila po yung magtatrabaho sa mga letter. Minsan pupunta ang P O, lalo na po yung president. Siya po yung pipirma kung pinapayagan o kung ano man. So, yun na lang po. Ano pa ba? May nakalimutan.
Shout out, shout down po kay Eric Montoya. Eric C.
Ay, teka lang. Ayun pala ang room nila, Kane.
Guys, ako si Erica.
Tara na. Tara na anak, maglalakad tayo.
Bye-bye, Montoya. Bye, Fatima.
Mag-bless ka kay ano, kay Chip. Anong year? Anong year? Anong year mo na? Yeah! Ang YouTube channel ko ay Meme Gely. Shoutout sa inyo guys! Alam mo mga kamimis, ito ang dahilan kung bakit hindi masundo si Ken, no? Pag-uwian ganito, hindi po makagalaw ang mga sasakyan. Kaya ang ate Ken ko ay, there!
Wow!
Lakad lang, ampeg. Lalakad na rin po kami.
Ang init na.